Nakasanayan na na ang lomi ay kailangan ng maraming sabaw. Pero sa totoo lang, bitin na bitin talaga ako. Gusto ko yung maraming sahog, yung marami akong noodles na nakakain. Hindi ito yung tipong sabaw lang tapos naghahanap pa ng sahog. Dito sa recipe natin, kahit konti lang yung sabaw, pero overloaded naman sa sarap. Sa noodles nga pala na ginamit natin dito ay dalawang packet, pero 1.5 lang yung aking nailagay. Wagwagin lang ito at hayaan lang mo muna nakababad sa tubig habang tayo ay naggigisa-gisa. Kaya naman kung naghahanap ka ng classic at maraming sabaw na lomi, sorry pero itong recipe na ito ay hindi para sa'yo. Kasi itong lomi ko, kahit konti lang yung sabaw, pero siksik sa sarap. 1/4 kilo ng atay ang ginamit ko dito. Ginisa ko lang ito with onion and garlic at nilagay ko ng konting pampalasa, toyo, paminta, asin at ito yung leftover naming lechon kahapon. Kung wala kayo nito, pa pwedeng leftover na adobo or barbecue. Kung wala, pa pwede nyo na itong i-skip. After a few minutes natin ito niluluto, ay nilagay ko na rito yung ating 1/4 kilo na chicken balls na hiniwa ko na sa gitna. Carrot at naglagay na rin ako dito ng 2 liters of water. Karagdagang pampalasa ng pepper at naglagay na rin ako dito ng dalawang beef cubes. Takpan over medium low heat ay hintay lang natin ito na kumulo-kulo at ilagay na natin yung ating lomi. Again, 1.5 packs lang yung nilagay ko dito. At habang tayo ay naghihintay na ito ay kumulo, binabati ko sina Alan Zape from Camarines Sur, Evangeline Samson from Pasig City, Maria Marieta Santos from Hagonoy, Bulacan, at si Kathy Sanchez from Antipolo, Rizal. Maliit na pirasong 1 whole cabbage ang nilagay ko dito. Again, yung pampalasa natin na patis, paminta, at naghalo nga pala ako dito ng 1/4 cup ng cornstarch at ng konting tubig. At ayan, hinalo-halo ko lang ito dito hanggang sa kumulo ng bahagya. Nag-wait lang ako ng few minutes. At nilagay ko na rin dito yung ating binating tatlong pirasong itlog. 12 pieces of quail eggs. At syempre sa mga gustong magpabate, pakicomment naman kung ano pa yung mga merienda na gusto nyo maluto natin dito. Sa paglagay naman ng ating binating itlog ay kailangan na iba't ibang parte dito sa ating kaldero at halo-haluin kasi nakita nyo naman na talagang overloaded na itong ating lomi. At ito ay pinaka-last na at hihintayin na lang natin na kumulo ng isang beses itong ating lomi at turn off the stove na. Ito yung lomi na <laughs> hinding-hindi ka talaga mabibitin. Ito yung lomi na talaga namang overloaded sa sahog at noodles. Ito yung lomi na talaga namang mabubusog ka. Ito yung lomi na mapapa ang sarap, grabe ka talaga. At nga pala gusto ko na i-share sa inyo na kapag kumakain ako ng lomi, gustong-gusto ko talaga ito na may kalamansi. Gusto ko kasi na may maasim-asim ng konti. At ang masarap i-partner dito, pandesal. <laughs> Kayo, ano yung pinapartner niyo sa lomi para talaga namang mas masarap pa ito kainin? Pakicomment naman sa comment box section. At nga pala kung meron pa kayong mga request dito, huwag kayo mahiya na mag-comment at mag-request para naman magawa natin. Again, bye! Sarap, grabe.